Anong pinakamahalaga? Ang pag aaral o ang pagtatrabaho? Siyempre, di ba? Pag aaral. Kasi hindi ka naman makakuha ng trabaho kung wala kang pinag-aralan, di ba? Importante ang ating edukasyon kaysa ang trabaho nandyan lang yan eh. Di ba? Kahit saan ka magtrabaho, pwede. Ang tanong, anong klaseng trabaho, di ba? Depende sa iyong pinag-aralan. Depende sa iyong edukasyon. Kung anong edukasyon ang narating mo, di ba? Kasi ngayon, ang high school, pang ano lang yan, pang construction workers sa malalaki, di ba? Karinderya. Tapos sa mga tindera sa palengke, yun ang tinatanggap. Noon, hindi tinatanggap ang mga high school sa mga malls, sa mga Jollibee. Wala yan. Ngayon, tinatanggap nila K-12. Kasi ang K-12 ngayon sa atin, parang college level na noon, di ba? Kasi noon walang K-12 eh. Ang high school lang, 4 years high school lang, di ba? Eh ngayon, ang high school, ano na, umaabot ng 6 kasi may K-12. Kung noon, kung ikukumpara mo, second year college siya noon. Sa ngayon, K-12 lang. Kaya tumatanggap na sila ng K-12 sa mga malls, di ba? Ang sales lady, ano rin yan, sales lady, promodizer, bagger, basta malls, college level. Jollibee, mga basta Jollibee, McDo, Mang Inasal, fast food, college level yan. Di ba? Kaya napaka-importante ng ating edukasyon. Pero, ang karamihan ng mga bata, pagtrabaho na, nakakalimutan na ang kanilang edukasyon, nakakalimutan na ang pag aaral. Kasi di ba tumatanggap na ng K-12? Pag nakapasok ng trabaho ang K-12, mga graduate ng K-12, hindi na magka-college. Kasi kumikita na sila. May pera na, sumasahod na, nakakabili na sila mga gusto nila. Hindi katulad na nag-aaral sila, hihingi ng baon sa magulang, pagagalitan. "Ano ba yan? Puro ka na ng project, project ng project. Puro na lang ano yan. Bayarin, bayarin." Diba? Ang mga bata, siyempre, ma-discourage na. Hingi ng ba, ano, wala, ganito, walang pambigay, kapos, gano'n. Kaya tapos lang nila ang K-12, magtatrabaho na sila. Pag nakahawak naman ng pera na, dahil sa trabaho nila, nakakalimutan nila ng pag-aaral. Nalimutan nila na i-continue ang pag-aaral nila. Umi-stop na sila kasi, "Ay, hindi na lang ako mag-aaral na sa college kasi kumikita naman ako, may trabaho na ako. Pwede naman makapasok na ng trabaho ang K-12." O, di ba? Pasok sa service crew, pasok sa mall, sa bagger, palit-palit, palit-palitan lang. Pero ang level ng trabaho, position mo, na dun lang, dun ka lang umiikot.
Kasi wala ka na engganyo mag-aral eh. Kasi sumasahod ka na, nakagimik na rin kayo. <laughs> Pinapayagan ka na ng magulang mong gumimik, di ba? Kasi kumikita ka na. Oh. Pero hindi pa rin sapat yun. Kailangan pa rin pagpatuloy ang pag-aaral mo. Kasi pag nakatapos ka ng pag-aaral mo ng college, may diploma ka, may titulo ka, na kayang pagpamalaki sa sarili mo. Kayang pumasok ng trabaho na higit pa sa cashier, higit pa sa sales lady, higit pa sa bagger, na pwede kang maging encoder, maging call center, kasi mga college graduate yan, di ba? Maging data accountant sa mga bangko, sa mga mas matataas na posisyon na. Kaya mo rin, ano, yung proud ka sa sarili mo na narating mo 'to, na may mas mararating ka pa kasi na-achieve mo yung gusto mong edukasyon, di ba? Kaya napaka-importante ng edukasyon. Kaya sa mga bata, ini-encourage ko kayo na ipagpatuloy nyo lang ang pag-aaral nyo kahit magtrabaho kayo pang temporary, pwede kayo mag-working student. Basta huwag niyo kalimutan ang pag-aaral nyo kaysa sa trabaho. Piliin nyo pa rin ang pag-aaral kaysa sa trabaho kasi ang trabaho nandyan lang yan. Hindi yan mawawala. Pero ang pag-aaral, lumilipas ang panahon. Pag tumanda ka na, pwede ka ba magtrabaho? Di ba hindi na? Hindi mo na kaya mag-ano kasi mahihiya ka na. Ay, yung panahon na pwede ka mag-aral, pinabayaan mo kasi mas pinili mo ang trabaho. Kaya sa mga kabataan, piliin niyo pa rin pag-aaral. Ipagpatuloy niyo pa rin. Kasi wala namang mawala kung mag-working student kayo. Temporary mag-working student kayo. Pag ano, pumasok pa rin kayo. Magtrabaho pa rin, mag-aral pa rin kayo. Huwag niyo iwanan ang pag-aaral dahil lang sa trabaho dahil kumikita na kayo. Mas malaki pa kikitain niyo kung mas mataas ang edukasyon niyo. Ha? Yun lang po. And salamat kung may natutunan kayo. Like lang niyo and comment and thanks for watching my video. And sana may natutunan kayo sa aking konting tips o konting guides sa mga pag-aaral ng mga bata. And have a good day. Thank you.